Nakaon ba yan?
Iwan ko sa inyo, parang hindi man yun.
Tang inang
Nakapula man yung nagtingnan ko kanina. Puking ina. Yan ang mga dragon mag-upo dyan. Dragon maliit, dragon malaki. Dragon ug lion dyan sila mag-upo. Ah, diba? Anong ginagawa ninyo?
Hi. Lemon. Apple juice.
Lemon, lemon juice, or lemon juice, oh, sa apple juice, yan.
Lemonade.
Ayan, oh, yan ito, ang sarap. No. Mm, chips, chips. Mm. Diba? Ano, ano yan?
Sobra, alam mo, sobrang nilamig ako. Alam mo bakit? Kalong ko to, ang lamig.
Balila. Sarap yan, Bill.
Ay, ayaw ko.
Huh? Bahala ka dyan.
Gusto ko ito lang, oh. Ito lang gusto ko. Pa-
Ay, ito yung dinala.
Kain, kain, kain. Libre, libre kay walang amo.
Ito yung dinala ni ano, Aliyah.
Ito sa inyo?
Libre doon. At hindi mo makita yung room.
May ano pa, oh, mais. Say, oh, mais.
Mag-iihaw sila dito.
Mm.
Kalat ka.
Ay, baka iihaw niya yung mais.
Anong gagawin mo, Jeremy?
Sige.
Tapon, mga tao dito.
Tatapon ng, tatapon ng sama ng loob.
Oh, yan. Magligpit mo, ligpit.
Uy, baka, eh, tatapon na dito.
Oo, ito pa, oh. Yung clinic nila.
Ang tissue. Mga kunyang.
Tanginang, ang tagal naman mag... Tagal-tagal eh.
May basurahan naman si
Kapag tinakpan mo, mahina ang ano niya. Mahina ang labas.
Ano kayang ginagawa nila dyan, oh?
Lalaro te.
Hi, Jeremy.
Ako'y galit.
La, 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 la. <laughs> Nilamig yan, oh.
Sabi niya sa akin, ti ah.
<laughs>
Sabi niya sa akin, ah. Maldita ka, akala mo naman kagandahan ka.
Oh.
Pango na may ilong mo. Sabi niya sa akin, oh, tang ilong to.
Hoy!
Napaka matindi.
Bakit ganyan ka mag... Oh.
Aba, ang ganda ng ilong mo.
Oh.
Thanos. Ba't sino nito nag-off? Mga walang hiya.
Sinong gumalaw dyan? Ikaw lang naan dyan.
Sabi ko nga eh, kapag binubuksan eh. Kapag isirado eh, oh. Kapag isirado mo, hindi, oh. Oh.
Automatic!
Tingnan mo, di ba? Oh, di ba? Kapag buksan mo siya, oh. Di ba? Sira ulo?
Galit siya, okay. Kung isirado, magsirado.
Wala, wala. Mm.
Ayan, magsirado yan. Sirado din yan.
Mm.
Oh.
Wala, di ba?
Oh.
Buksan mo, putang ina.
Buksan mo. Oh, yan.
To panty lang pala yan.
Yan pala ang bukas. <laughs> Ang ganda kayo.
Wala kasing hangin.
Huwag kang tumawa.
Ay, kailangan pala hangin nito.
Wala kayo, wala kang pampas.
Ito, malakas ang hangin nito.
Malakas ba?
Ha?
Malakas?
Wala ka.
Ano mo?
Ate Malo?
Ay.
Natawa kasi.
Pag natawa na ihi.
Oo.
Saan kanino yan?
My best friend. Ang dalawang Jackie doon. Si Jackie Lo at saka si Jacqueline.
Ah. Ano pangalan niya? Jackie? Jacqueline?
Jackie Lo, Jackie.
Jack lang, Jack ka lang.
Bago?
Ang kay
Diyan ka.
Kukunin nila, te?
Sultan, si Jackie Lo. Ang nickname niya, Jackie.
Ah, yung isa din?
Jacqueline. Ang nickname niya, Jackie rin.
Puro Jackie din sila.
Puro Jackie. Ikaw M, ako M. Ay, di ba? Hindi saltik.
Ya, sila?
Yan. Ano?
Jeremy.
Jeremy. Eh.
Ya, yung isa, Noemi, Jeremy, alayo.
Anong kilala mo?
May bago, may bago, may bago.
Excuse me?
Kasama niya bago. Pangatlo.
Tahimik ang buhay namin. Hindi kami nanggugulo. Paano ako naging saltik?
Ah. <laughs> Ala.
Ah, huwag kang ganyan.
Ala.
Baka tanggalan kita ng tinggil dyan.
Ah.
Oo, mag-aaway mo
Ala.
Tatanggalin ko yung tinggil mo. Pitik-pitikin ko.
<laughs> Pangatlo niya ang employer dito. Amo niya. Yung kasama niya.
Pangatlo na?
Hmm?
Pangatlo?
Pangatlong employer na niya.
Sabi nung bata.
Sabi ng bago.
Pangatlo na siya.
Hindi, buksan mo nga muna yun.
Naintindihan mo ang sinabi ko?
Oo nga, pangatlo niya na nga.
Oo.
Bakit?
Hindi ba, hindi na gusto.
Baka kakilala ko pa yan.
Iwan ko.
Meron kasi bumabalik sa akin.
Ano siya, two months, five months na siya.
Hmm.
Five months na siya, pero ano, two months siya doon sa kabil, sa una, week lang siya sa pangalawa, pangatlo pa siya dito. Ewan ko ilang weeks na siya dito.
Pwede pala yan. Magkaya lang sa ano ka. Sa agency ka.
Ay, agency, oo.
Matagal ka din.
Tagal ka din eh, mag-standby-standby.
Uy, alam mo yung kasama ko na sa agency, umuwi na ng Pilipinas, dalawang buwan.
Di ka.
Hindi siya nagkaroon ng employer.
Magkuha ka ng juice, be.
Ayoko. Ikaw ba gusto mo?
Di, oo, yung apple. Buksan mo.
Buti nakakita siya. Mabait ba amo niya? Mabait yung amo niya?
Okay, okay ba? Tagal ng ismabil yan. Yan mo.
Bagay din. Mas mama. Hindi ah. Kaya matagal siya <laughs> kasi.
Maldita din yan. Grabe niya magsagot-sagot. Yan, apple.
Eh, lakas pangihi ko dyan ah.
Ang sarap. Oo nga. Ang sarap to.
<laughs> Sarap yan.
Sarap yung chips nila. Baka mami bawal kumuha dito. Kuha ako ng kuha.
Oo.
Bawal.
Nagagalingan dito ka na, ka-video-video ko. Kaya mamaya di ka makaano dito.
Dala yan ng bata. Yun sa amin yan. Yung mga gamit na yan. Iakyat ko na ng mga mamaya lahat.
Mm.
Aga naman din ang kumain, te.
Meron pa.
Ginagawa doon, hindi natapos. Bata pa yung ano, yung bata.
thirty-two. Ilang taon ka na?
Ay, edad ko lang.
Ka thirty-two ka din?
Pahingi ako dito, te. Mm-mm. Dalaga?
Iwan? Hindi ko pa man na yan.
Hindi mo nakita?
Nakita ko, hindi ko ma-interview masyado kasi tinawag sa sa amo niya.
Taga-alaga ng bata.
Wala na palang laman ng tingin na.
Ano yan? Wala na? Uy, siyahe yan. Ito, masarap.
Ano ba yan? Parang ihi. <laughs>
Hala, hala, hala.
Ko'y galit.
Nagpicnic sila dito oh, sa labas. Picnic.
Masarap yan. Maubos.
Mangan!
Picnic. Yan.
When you talk to say.
Dito sa labas ng bahay. Yan. Yan.
Ang sarap ng chips.
Kumakain ang amo sa loob. Dito din kami.
Kumukuha ng pagkain nila.
Kami na naman dito. Kaya wala sila. Nandun sila sa loob kumakain. Kami naman dito mamaya. Doon ka na naman. Ano yan?
So fresh lemon. Oh, may nasamang cellphone.
Aw!
Aray ko, nabugbog na naman ako. Kawawa na naman yung katawang lupa ko. Kanina, walang laman.
Hi pa ako. Hi. Tapos mag-picnic sila dito. Wala ang mga amo na doon sa loob.
TikTok.
Kumakain. Kami na naman dito.
Nagpa-plastic doon.
Yan.
Ipasali akong maglamon.
Ah. Ah.
Masarap to, Teo. Pinaubos na na.
Sarap. Wala.
Ang, ah, ang ilaw.
Masarap ba yung ano, te? Yung juice niya?
Yung apple daw.
Ano na masarap, te? Yung lemon?
Ang, ang apple, ayoko ng lemon.
Tayo'y uminom ng alak. Ito yung beer nila dito, malabnaw.
<laughs> Parang ihi ang color.
Parang ihi.
<laughs> Yan.
Ito yung, ate, ito yung may sakit na ma- malala na.
Wala nga lang bula.
<laughs> Tapos ito yung pasit mo na.
Ay, oh, masarap.
Ito yung ano, si, ano, yung safe na ihi.
Diyos ko.
<laughs> Tapos ito yung lemon and apple.
Lasing na ako. May ganun lasing.
Diyan. Maganda again.
Yan, naghintay sa pritong manok. Hindi pa sila kakain.
Alam ko yan si Mate.
Sumuka!
Bakit wala pagkain mo sa loob? Hindi ko alam. Sabi Sahid.
Na-take out na lahat.
Isang kawali lang ba yung...
Something special.
Pero dami-daming ginawa.
Something special, sana all.
Kasi, oh,
Ilang days na si ate? Ilang days na siya?
Sa dami natin, uminom tayo.
Ano?
uy, ano, anong pangalan to? Jackie?
Tete, ito na lang natirang pansit?
Ilang ta ilang ilang days ka na, ate?
Oo, oh, yan na lang.
Dalawa kami Jackie.
Yeah. <laughs>
Pareho sila jacket, pareho sila ng uniform. Oh.
Ay, oo nga, Jackie din siya. Ay, magkakasama kayong tatlo?
Saan ka sa Pinas?
लंबा कर रहा हूँ यार, लंबा कर रहा हूँ यार,
Saan ka sa Pinas?
Mindanao. Ay, Mindanao.
Uy, Bisaya, tagay.
I mean, Bisaya ka?
लंबा कर रहा हूँ यार, लंबा नहीं लंबा कर।
Dili <laughs> dili, dili, halata.
Ah, saan ka sa Mindanao?
Iligan.
Ay, illegal. Layo. Ay, layo ba na, di ba?
Doon na ang Dipolog sa Iligan.
Ang silingan mo.
Sige nga, meron. Biyahe lang ba?
Biyahe lang. Biyahe lang mga ten hours. Hindi na ten minutes.
ten hours? Ang layo naman.
Hindi ka naman sumakay ng ano eh. Para mapabilis eh.
Dami kami dito.
Ay, wag mo ito
Oh. Bakit? Bakit ayaw mo?
Nahihiya siya. Ice cream yummy.
Ah, yan, yan, sa'yo ka. Yan oh, inangkin na ang orange oh. Hey, pakain ka. Nagpakainin mo yung may pansit.
Sabay kami ni ate.
Wala pa ngang niluto si ate.
क्यों तुमने खाते?
May pansit man. Magdandahan og kain.
अरे
Ang gamit natin ano yan? Ano yan? Vitamins?
है burger.
Abnormal talaga ito, oh. Tingnan mo.
Tapos yung laway niya hulog doon. Lahat. Okay na mo, magundat ka sana dyan.
Ako lang naman iinom. Ako lang naman iinom nito.
Oh, grabe, di mo. Ako, inom ako dyan.
Ah, hindi mo ako bibigyan?
Uli, binagyan mo ng lumay.
Lumay. <laughs> Uso pa ba yun, te? Uso ba Uso pa ba yung lumay?
Uy.
Kulam na subong uso, kulam, hindi lumay.
Uy, nag, nag, nag-asawa na ba si Laila?
What?
Oh? Sino?
Sa daga U S. Nandoon siya sa U S ngayon. Sabi na, mm.
Nasa U S siya ngayon? Pam? Oh, talaga?
Mm.
Eh, di ba minupos na yun?
Oh, wala. Magsahap. Malapit na yung mag sixty.
Oh? Ala. Eh, ba't sa akin mo inaano yung kamera? Makita ni Ate Laila. Sabi ba, si Mabel at saka si ano, Marite.
Yung isa. Anong pangalan nun?
Huwag mong problemahin, mataba yun.
Yan si Melba. Magay ka, Melba!
Hoy, ano problema mo sa mataba?
Yan si Melba. Yan si Jeremy.
Ano problema daw sa mataba, te?
Diet yun eh.
Yan si Mabel.
Di ba nung umalis si Marlene, siya yung...
Yan, dalawang Jackie. Hala, bakit pareha kayong uniform?
Te?
Madlok guys siya.
Ewan ko kay Ate Mabel.
Huh?
Siya yung nagdala ng uniform.
Pati jacket, pareha.
Te? Te?
Bakit?
Kayo yung magkasama, te? Oo.
Hindi.
Sayang, nasa taas sana tayo eh.
Oh, ganda sa taas.
Ano yung host nation sa hotel? Ang cute. Ang ganda. Sayang, nasa taas sana tayo eh.
Oh, ganda sa taas.
Ano yung host nation sa hotel? Ang cute. Ang ganda.